Ang kontrobersyal na si Sarah Discaya abay inamin na pagmamay-ari niya ang 9 na construction companies na madalas nakakakuha ng mga proyekto. Mula sa Senado nandoon si Radyoman Conde Bata. Conde.
RMN Live Report.
Inamin ni Sarah Discaya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na may-ari siya ng 9 na construction firms na kadalasang nananalo sa bidding ng mga proyekto ng DPWH na unang sinabi ni Discaya na konektado lamang siya sa Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation bilang Chief Financial Officer at na-divest na umano niya ang ibang mga kumpanya. Pero sa muling pagbusisi ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, inamin din ni Discaya na part owner siya ng mga kumpanyang pagmamay-ari ng kanilang pamilya. Bukod sa Alpha and Omega, ang ilang construction companies sa mga Discaya ay ang St. Gerard General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, Elite General Contractor and Development Corp., St. Matthew General Contractor and Development, Great Pacific Builders and General Contractor, YPR General Contractor and Construction Supply, Amethyst Horizon Builders and General Contractor and Development Corporation at Waymaker General Contractor OPC.
Am I correct?
Yes po.
Hanggang ngayon. Up to now, you own these 9 construction companies?
Yes po.
All right.
Aminado rin si Discaya na naglalaban-laban ang 9 na kumpanya nila sa iisang bidding at kahit alin sa kumpanya ang makatanggap ng proyekto ay panalo pa rin sila sa huli. Inusisa rin ni Estrada si Discaya kung sino ang kakilala nito sa DPWH na nagbibigay sa kanyang mga kumpanya ng proyekto. Nagmatigas naman si Discaya na wala siyang kakilala sa loob ng DPWH kundi mga district engineers lamang partikular sa Laguna at Bulacan. Itinanggi rin ng kontraktor na wala siyang pinasok o ginawang ghost project.
May ghost project?
Wala po.
Sigurado ka?
Opo, definitely.
Kaya under oath ka dahil pag meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito. All flood control projects?
No po.
Ano pa yung mga projects?
Buildings, kalsada,
Nationwide or only in Metro Manila?
nationwide po.
Nationwide.
Yan ang magkasunod na pahayag ni Senator Jinggoy Estrada at ng kontraktor na si Sarah Discaya. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.